Tara, bilis. Ah, patay, hindi pala natin alam palabas dito.
Paano yan, ate?
Basta, umalis na lang tayo dito para makalayo na din tayo kay Tita Sally at saka hihingi tayo ng tulong sa iba.
Sige.
Tara na.
That's Tita Sally's car.
Hindi siya umalis?
She's not here.
Tara na, bilis! Baka makita niya pa tayo. Bili! Bili, ano?
Akala niyo makakatakas kayo?
Tita Sally, please let us go. A- ayaw namin sa'yo, Tita Sally.
Ah! So inuuto niyo lang ako? Akala ko ba love niyo ako? Bakit kayo nagsisinungaling sa akin? Alam mo, kayo, ang sakit-sakit ng ginawa niyo sa akin eh. Ano pa bang gusto niyo sa akin? Lahat ginagawa ko naman ah! Ito na ang huling beses na makakalabas kayo. Hinding-hindi na kayo makakatakas!
Diyos ko, pagkalooban niyo po ng liwanag ng kaisipan si Sally. Naniniwala ho akong mahal niya ang mga anak kong si Mickey at saka si Cha. Sana may natitira pa hong kabutihan sa kanyang puso para hindi niya mapahamak ang mga anak ko.
Nakiusap ako sa inyo, pero hindi niyo ako pinagbigyan. Ang gusto ko lang naman ituring niyo ako na at mahalin na parang ina. Yun lang ang hinihingi ko. Pero bakit niyo ako pinagdadamutan?
Kailangan po kami kay Mommy. Kay Mommy.
Kalimutan niyo na ang mami ninyo kasi hindi niyo na siya makikita. Dito lang kayo sa akin hanggang sa pagtanda ninyo. Ha? Akin lang kayo, mga anak. Naiintindihan niyo ba yon? Sama-sama tayo hanggang sa kamatayan.